Daniel Padilla ipinagsigawan sa madla na dinededicate niya ang kanta sa babaeng mahal niya. Ayon sa balita ay si Kaila Estrada na ang babaeng nagpapasaya sa puso ni D J ngayon.
At syempre sa babaeng minamahal ko. My love, this is for you. Oh, do you remember when we met?
Marami naman ang nakapansin na initials ni Kaila ang malaking print na made sa shirt ng aktor, as in Michaela Aryanna De Belen Estrada. Ayon sa fans, tila ngayon lang naging ganito ka-vocal in public si D J. Boto ba kayo kay Kaila para kay Daniel?
Nahulog na ang loob mo sa iba. Ganun talaga, nakakabalisa. Oh, knock on wood, wag naman sana. Uwi na tayo! Oh, nang wala ka, mahirap ang mag-isa. At sa gabi, hinahanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay kong puno ng paghihirap. At tanging ikaw lang ang kuma-
Samantala, sa kanyang pagbabalik Pilipinas, ay pinagkaguluhan si Daniel sa airport ng mga fans na sabik na sabik sa kanya. Galing siya sa Seoul, South Korea matapos itanghal bilang Outstanding Asian Star para sa kanyang role bilang Andres Malvar sa Incognito. Patunay ito ng kanyang galing sa pag-arte with or without a love team. Congratulations, D J!
네, 축하드립니다. 필리핀의 다니엘 파딜라 씨.
Malapit na yung auto, malapit na yung auto. Oh my God, kayo! Ano nang nangyayari?
Ang hirap naman.
Okay, okay, okay.
Puro ako lang. Selfie nyo na, selfie nyo na. Agam.
D J, papirma.
Akin yung pentel.
Thank you.
Pakihawak na lang.
Okay. Wait lang. Wait lang.